Hello guys! Re-repack tayo ng mga gold chocolate coins. 4, 6, 8, 10, 12, 13. So, itong 13 pieces na ito ay pang 15 pesos. Meron naman tayo dito 26 pieces pang 30 pesos. Siyempre, gumamit tayo ng plastic at isi-seal pa natin yan. Meron pa tayo dito sealer. At syempre, meron din tayong tigpipiso dito naman sa garapon kasi hindi na tayo gumamit ng plastic. Ayan. Bumili na ako ng 2.5 kg na nabili ko halagang 600 plus pesos. So, kitang-kita na ako dito. Kasi pag mas malaki ang check out mo, mas malaking tutubuin mo. Pero meron din naman to available na mga konti lang. At i-display natin to ngayon sa labas para mabili na nila. May mga nagsibilihan na nga yun. Mga bata, piso isa, ganyan. At pag hindi naubos to, syempre bibenta natin sa mga bata, piso isa. Mabenta din naman to kahit hindi bagong taon. Ayan. So, repack-repack muna ako dito. Ang cute. Pampaswerte, pagpasok sa bagong taon, nilalagay sa mga pagkain, nilalagay sa mga prutas, sa mga lamesa. Kaya ikaw, check out ka na, habol pa. Check out sa link. May oras pa na. Mabilis lang naman to ang delivery. Okay, basta dito ka lang sa Metro Manila. Okay, check out, check out na. Ikaw. Meron na kaming bagong 100. <laughs> Ngayon si ate, may nagpa-GCash sa kanya. Oh. <laughs> Ay, bago. Alam niya parang fake daw. <laughs> May 1,500 na lang tsaka 50. Oh, ay, 100 oh. Mga hayop na ngayon, hayop. Oh. <laughs> Galing. Ang galing.
Sabay tingin ka sa pera mo, no? Kami meron.
Meron kami. Diba? Ang galing.
45 to sa'yo.
China, ano yan?
<clears throat> Secret.
Secret.
Nag-aantay nga ako. Sabi ko baka may magbayad ngayon. <laughs>
45. Ano pa?
Papainggit ako eh. Parang ang nipis lang eh, no? Ang nipis lang niya. Ngayon naman mga ka-super, isi-seal natin to gamit itong ating sealer. Ito yung aking na-check out. 200 mm na sealer. Yan. Available to online. Ito yung ginagamit ko rin pang sealed ng mani pag nagluluto ako ng mani. Kahit anong naman pwede nyong gamitin to. Pag mahilig ka mag-repack dyan sa tindahan mo, wow, <laughs> nasobrahan sa init. Nasobrahan sa init. May adjustable naman yung init dito. Yan. Aha. Oh. Yan. 15 pesos. Meron na rin tayong 30 pesos. Aha.
15, 30. Medyo mainit yung aking ano, adjust ko lang. Yan. Okay? Kung mahilig ka mag-repack dyan sa tindahan mo, meron to maliit, may mas malaki pa dito. Check out lang, mura lang naman to. Nasa 300 plus, may 200 plus lang din. Depende sa laki. Okay, magagamit to dito sa ating tindahan, lalo kung mahilig ka mag-repack-repack ng kung ano-ano mga kututin at kung ano-ano pa. Okay, check out lang. Yeah. Goldcoins available sa RoseJam Minimart. Bye! Nakahabol pa ako sa ampaw na nakadalawang ampaw, nakaisang ampaw pa ako na 500.
I-redeem nyo yung points mo, ma'am. Mag-expired na naman.
Na-redeem ko na agad, pinag-Jollibee na nga namin.
Ah, na-redeem mo na pala. <laughs> At least di mo.
Naka 1,000 din ako.
Matagal na yun, ma'am. Kaya yung ibang tindahan ngayon, na-enjoy na nga yan sabi nung, kasi nung pag-apply ko dito nung May training yan. Pero sobrang bilis. Ang pinakamalaki na ipon na isang tindahan sa isang taon, nasa kalahati million.
Oh, 1 million. Ano?
Nasa kalahati. Pero yun, syempre, siguro, sobrang laki tindahan din nun. Syempre, may mga task dyan. Talaga sinusunod niya talaga yun.
Oo. Nag-ano at saka bumibili sila ng mga ano, kahon sa ibang tindahan na walang apoy. So, yung mga diskarte nila.
Oo, yun. Diskarte. Tsaka wala kasing limit nun, ma'am, eh.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28,000.
20.
28,000.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15,
Ate, magkano?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
750? 750. 7.
1, 2, 3. Madam, paano yung mga Jollibee dinideliver dito? Sa Jollibee mo kukunin?
Hindi, Gcash mo. Kasi Gcash yung ano, Gcash redeem.
Ah, Gcash mo. Ah, yung Gcash lang inano mo. Ah, okay.
Oo, kasi pag ano, dahil pang ano.
Marami pa proseso.
Angkat bigas. Wow. Yan lang, no? Eh, dalawa. Dalawa to. Hello guys! Hello mga ka-super kasari, kanegosyante ka madam. Good evening, mga pay na gabi. Ngayon, tapos na ang laban ng Pasko. So, anong next? Bagong taon naman. Pero ngayong Friday na ini ay back to normal na ang flow ng mga ating mga tumers. Oo. Siguro yung iba nagpasukan na, yung iba wala ng pera, o yung iba eh nagtatabi-tabi na para naman sa bagong taon. <laughs> Kasi ang gastos ng Pasko, di ba? True yan. Kaya ngayon, tipid-tipid muna tayo. So ngayong araw na ito, maayos, malinis ang ating tindahan kasi mayroon tayong Super A. At kanina din, dumating din yung ating PMFTC na ahente. Naningil at kumuha lang ng konti lang kasi marami pang stocks. Marami nagdatingan din kanyang mga delivery. Si, ano ba yun? Pirasa, si Downy, si Ito, gardenia. Ano pa ba to? Yan. At ikot tayo dito sa ating tindahan. Ayan, ang ating panghanda pa din. Ayos-ayos. At kanina galing kami ng market, nag-angkat kami ng bigas. Ayun ang ating mga bigas. Kasi may mga bumibili ng mga tig-isang sako, pang stock na siguro nila para pagpasok ng bagong taon, eh, marami silang bigas. Meron pa tayong mga soft drinks. Dito pa rin yung ating mga ibang panghanda at syempre nakaredy na yung ating torotot. Pero bago ako nakita sa market, oh, pinapausok 10 piso yung lumilipad. Time check na muna tayo ay magsi-7 na. Kaya wala, umuwi na yung ating assistant. At maraming maingay sa labas sa mga bata. Ating egg, fresh na fresh. Kaka-deliver lang kanina. Ayan, nakapag-repack na si Super A ng harina, asin, cornstarch kasi nagbilihan to ng mga ano nakaraan. At ang mabenta ngayon ay itong mga pansit canton noodles na yan. Yan. Aha. At dito, nakadisplay na yung ating gold coin. Mayroon 30, may 15, at may piso dito pag gusto. Siyempre, nandito pa yung ating, baka may magbigay pa. Hindi, sayang naman, di ba? Aha. Alright. At dito, meron pa tayong mga natirang mga ano, paper bags. At ang ating mga delata ay mabenta din ngayon. Sawa na sila sa kanilang mga handa. Kaya ang iba sa sardinas, nag-corn beef, at ang dami din naglaba. Ayan, nag-refill na si Super A kanina mga powder, downy, shampoo. No, maayos ngayon kasi meron tayong Super A. Bukas, Sabado, Linggo, day off na naman. So, gugulo na naman <laughs> itong ating tindahan. Yung ating chicheria lang, ang dami tayong uwang-uwang kasi. Ang bilis talaga ng chicheria. Kaka-display nga lang kanina, ang dami na namang uwang-uwang. Wala na yung mga malalaki. Aha. At may pusa doon sa taas, ang ating Chopper Mingming. Hi ka sa vlog. Hi sa vlog. Hi sa vlog. <laughs> At kanina dumating din si Gardenia. Yan, fresh na fresh ang ating Gardenia breads. At wala na tayong ice cream. Kailangan ko na mag-order ng ice cream para naman sa New Year. Kasi ang dami rin nagbibilihan pag may okasyon, pag bagong taon at Christmas yan, naubos yan. Ating mga ready to drink. Yan. Okay. Alright. So, tinda-tinda muna tayo. Back to normal. Siguro, baka bukas, baka may mag-inom. So, ready naman yung ating mga ano pa, alak. Madami pa tayong stocks at magdadagdag na lang tayo para sa bagong taon. Okay, Doki? Okay.